Grabe! Usap-usapan na naman ang DonBelle Nation matapos mapansin ng mga fans ang isang espesyal na singsing na suot ni Belle Mariano. Marami ang nagtatanong, simpleng accessory lang ba ito o may mas malalim na kahulugan? At ang mas nakakakilig, sinasabing ito raw ay bigay mismo ni Donny Pangilinan. Hindi maikakaila na bawat galaw nina Donny at Belle ay laging sinusubaybayan ng kanilang mga fans. Sa tuwing may bagong detalye, kahit maliit, agad itong nagiging malaking balita sa social media. Kaya nang makita ng mga netizens ang kinang ng singsing ni Belle sa ilang larawan at videos, mabilis itong nagtrending at naging paksa ng diskusyon. Ayon sa ilang DonBelle supporters, hindi na bago na nagbibigay ng mga munting regalo si Donny kay Belle. Mula sa simpleng pagkain, flowers, hanggang sa mga accessories, makikita raw talaga kung gaano kaalaga at ka-thoughtful si Donny bilang ka-love team at kaibigan. Pero iba ang impact ng isang singsing, dahil para sa marami, simbolo ito ng commitment, pagmamahalan at espesyal na koneksyon. Pinaghalong excitement at kilig ang nararamdaman ng mga fans. May ilan pang nagsasabing baka raw ito ay promise ring key o kaya ay simpleng friendship ring, pero anuman ang tunay na kahulugan, malinaw na may malakas na chemistry at genuine connection sina Donny at Belle. Hindi na nakapagtataka kung bakit patuloy na sumisigla ang kanilang fandom. Ang singsing na ito ang naging sentro ng atensyon dahil hindi lamang ito isang simpleng alahas. Para sa DonBelle supporters, ito ay isang patunay na kahit hindi laging hayagang ipinapakita ng dalawa ang kanilang personal na nararamdaman, may mga simpleng bagay na nagsasalita ng mas malakas kaysa salita. Kung titingnan ang mga komento online, halos lahat ay puno ng emojis ng puso, kilig reactions, at mga hula kung ano talaga ang ibig sabihin ng singsing. Iba't ibang teorya, pero iisa lang ang malinaw, mas lalong lumalalim at tumitibay ang suporta ng DonBelle fans. Kung ikaw ay kinilig din sa usaping ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-comment ng iyong thoughts sa baba. Ano sa tingin mo, simpleng accessory lang ba ito o espesyal na regalo nga ni Donny para kay Belle? At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot T V para updated ka sa lahat ng nakakakilig na balita, kwento, at latest updates tungkol kina Donny at Belle. DonBelle forever!